Kapag mahal ka ng Taurus, asahan ang walang hanggan o wala. Kapag mahal ka ng Taurus, asahan ang walang hanggan o wala. Ang isang Taurus ay hindi basta-basta nahuhulog sa pag-ibig, ngunit kapag nahulog sila, ang kanilang puso ay nagiging isang universo na nakatuon lamang sa iyo.
Wow, that is a massive portion.
Ang kanilang pagmamahal ay mabagal, matatag, at mapagpasensya, isang uri ng pag-ibig na hindi sumisigaw, hindi nagmamadali, at hindi nagpapanggap.
Are we sure this is just for us? I know, right? It looks incredible though. Let's dig in.
Ito ang klase ng pag-ibig na mararanasan mo lamang minsan sa buhay kung maswerte ka. Ngunit heto ang katotohanang bihira maintindihan ng marami. Ang isang Taurus ay ibibigay sa iyo ang lahat o wala silang ibibigay. Walang gitna. Walang halos. Walang minsan. Mananatili sila sa gitna ng bagyo, lalaban sa pagdududa, at hahawak ng mas matagal kaysa kanino man. Ngunit sa sandaling maramdaman nilang hindi sila pinahahalagahan, sa sandaling balewalain ang kanilang pagsisikap, ang kanilang pagmamahal ay tahimik na mawawala, parang pintong dahan-dahang nagsasara. Dahil kapag mahal ka ng Taurus, mamahalin ka nila magpakailanman. Ngunit kung sirain mo ang pagmamahal na yon, hindi na sila babalik. Kapag mahal ka ng Taurus, asahan ang walang hanggan o wala. Iba ang pagmamahal ng Taurus. Hindi ito maingay, dramatiko o nagmamadali. Dahan-dahan itong lumalago, parang pagsikat ng araw, banayad sa simula, pagkatapos ay nagiging mainit, at sa huli ay sapat ang lakas para baguhin ang lahat ng bagay na nahahawakan nito. Kapag hinayaan ka ng isang Taurus sa kanilang puso, ibig sabihin nito ay pinag-aralan ka nila, pinagkatiwalaan ka nila, at pinili ka nila ng may layunin. Hindi sila tumataya sa pag-ibig. Ini-invest nila ito. Para sa Taurus, ang katapatan ay hindi lang pangako, ito ay paraan ng pamumuhay. Mahal nila ng may consistency, ng may pagsisikap, ng may presensya. Ipinapakita nila ang pagmamahal sa pamamagitan ng kilos bago pa man nila sabihin ang "mahal kita." Ngunit sa likod ng kanilang kalmado at matatag na pagkatao, may katotohanang bihira maintindihan. Matatag ang kanilang puso, ngunit hindi ito hindi mababasag. Dahil sagrado ang pagmamahal ng Taurus. At kapag nawala ito, tuluyan na itong nawala. Kapag mahal ka ng Taurus, asahan ang walang hanggan o wala. Kilalanin ang ating Taurus, matatag, maingat, at tahimik na malakas. Hindi sila yung tipo na habulin ang puso ng iba o magsalita ng walang layunin. Ang kanilang damdamin ay malalim sa ilalim ng kalmadong anyo, parang ilog na hindi mo nakikita ngunit ramdam mo ang pag-agos. Bawat kilos, bawat salita, bawat sulyap ay maingat, may layunin, at puno ng kahulugan. Ang mahalin ng isang Taurus ay parang pumasok sa mundong kung saan ang katahimikan ay mas malakas kaysa pangako, kung saan ang pasensya ay isang bertud, at kung saan ang katapatan ay isang tali na kasing tibay ng lupa mismo. Hindi basta-basta nahuhulog sa pag-ibig ang Taurus. Sila'y nagmamasid, nag-aanalisa, at nakararamdam. Napapansin nila ang pinakamaliit na detalye, ang paraan ng iyong ngiti kapag masaya ka, ang pag-aatubili ng iyong tinig kapag natatakot.
At dahan-dahan, tahimik, nagsisimula silang bumuo ng isang santuwaryo sa paligid mo, brick by brick, isang lugar kung saan ang iyong puso ay maaaring magpahinga ng ligtas. Ngunit ang pasensya nilang ito ay may kapalit, mataas ang kanilang inaasahan. Ibinibigay ng Taurus ang kanilang puso lamang kapag sila'y tiyak, tiyak na totoo ka, tiyak na dalisay ang iyong intensyon, tiyak na kaya mong sukatin ang kanilang hindi matitinag na katapatan. Ang kanilang pagmamahal ay hindi basta-basta, ito ay isang pangako, isang sagradong panata sa kanilang tahimik na wika. At sa kabila ng matatag na anyo nila, naroon ang kahinaan. Takot sila sa pagtataksil, kawalang katiyakan, at pagiging binabalewala. Ang kanilang puso, bagamat malakas, ay may sariling paraan ng pagiging marupok. Kapag mas lumalapit ka sa isang Taurus, mas marami kang natutuklasan sa kanilang mundo, at mas naiintindihan mo na kapag mahal ka ng Taurus, hindi lang pagmamahal ang inaalok nila, inaalok nila ang kanilang buong buhay, kanilang hindi matitinag na debosyon, kanilang kaluluwa. Dahil para sa isang Taurus, ang pag-ibig ay hindi pansamantala. Ito ay magpakailanman o wala. Kapag mahal ka ng Taurus, asahan ang walang hanggan o wala. Nagsimula ang lahat sa isang tahimik na hapon. Napansin ka ng Taurus mula sa kabilang silid, hindi sa pamamagitan ng dramatikong titig o pagmamadaling lapitan ka, kundi sa kalmado at matatag na pagtingin na halos may magnetikong hatak. Tahimik ka nilang pinagmamasdan, iniimprinta sa isip ang paraan ng iyong tawa na nagpapasaya sa paligid, ang mga maliliit na kilos na nagpapakita ng tunay mong pagkatao, at ang kahinaan na sinusubukan mong itago. Habang ang iba ay nagmamadali sa salita, sila'y nagmamasid, tinatala ang bawat detalye. Para sa Taurus, ang pag-ibig ay hindi tungkol sa agarang atraksyon. Ito ay tungkol sa koneksyon, katatagan, at tiwala. Dahan-dahan, sinimulang ipakita nila ang kanilang presensya, hindi sa lakas ng boses, kundi sa mga banayad na kilos. Isang tulong na hindi mo inaasahan, isang nakakaaliw na ngiti kapag mabigat ang mundo, maliliit na gawa na nagpapakita na sila'y nagmamasid. Bawat kilos ay may bigat, bawat sulyap ay may kahulugan. Habang lumilipas ang mga araw, sinimulan nilang subukan ang iyong damdamin. Gusto ng Taurus malaman kung kaya bang sumabay ng puso mo sa kanilang katatagan. Kaya mo bang maging tapat kapag hindi madali ang lahat? Kaya mo bang pahalagahan ang tiwalang tahimik nilang ibinigay? Hindi nila ito direktang tinanong, pinagmamasdan nila kung paano mo tratuhin ang iba, paano ka makipag-usap sa mga estranghero, paano ka humaharap sa hamon. Unti-unti nang lumalapit ang puso nila sa iyo, ngunit kailangan nila ng katiyakan. Dumating ang mga sandaling nagpapakita ng lalim ng kanilang damdamin. Naalala nila ang paborito mong kape, nagpadala ng maliit na mensahe kapag akala nilang malungkot ka, o nag-alok ng suporta nang hindi naghihintay ng pasasalamat.
Unti-unti mong napagtanto, ibang klase ang Taurus na ito, hindi lang nagsasalita ng pag-ibig, kundi ipinapakita ito sa paraan na nagpapakapit ng puso mo. At gayunpaman, sa kabila ng init at pag-aalaga, may tahimik na tensyon. Hindi nagmamadali ang Taurus. Sinusukat nila, sinusuri at maingat na nagdedesisyon. Nahuhulog sila sa pag-ibig, ngunit sa kanilang paraan, sa kanilang bilis. Ang kanilang pagmamahal ay isang pangakong naghihintay na ganap na maisakatuparan, isang tahimik na deklarasyon na kapag ibinigay, tatagal magpakailanman. Sa oras na mapansin mo sila ng lubos, ang Taurus ay nakapagtayo na ng isang di nakikitang santuwaryo sa paligid mo, isang ligtas na espasyo kung saan maaaring lumago ang pag-ibig. Sila'y matyaga, matatag, at hindi nagbabago. Nandyan sila para sa pangmatagalang panahon, ngunit ang kanilang pagmamahal ay isang kayamanang bihira, walang katumbas, mahalaga, at para lamang sa taong marunong pahalagahan ito ng lubusan. Dahil kapag nagpasya ang Taurus na magmahal, hindi nila ito ginagawa ng kalahati lang. Hindi sila naglalaro, hindi sila nagtatangkang magpatalo. Ibinibigay nila ang kanilang puso ng buo, at kapag tinanggap mo ito, tinatanggap mo ang pangako ng walang hanggan. Kapag mahal ka ng Taurus, asahan ang walang hanggan o wala. Habang lumilipas ang mga araw at nagiging linggo, lalong lumalim ang pagmamahal ng Taurus sa paraang tahimik ngunit makapangyarihan. Nagbunga ang kanilang pasensya, pinag-aralan nila ang iyong puso, naunawaan ang iyong mga takot, at napansin ang iyong mga lakas. Ngayon, oras na para ipakita kung ano talaga ang ibig sabihin ng kanilang pagmamahal. Hindi tulad ng panandaliang damdamin, ang pagmamahal ng Taurus ay matibay, palagian, at nahahawakan. Bawat kilos nila ay tila hibla na hinahabi sa isang tapiserya ng debosyon, tiwala, at hindi matitinag na pangako. Naalaala nila ang maliliit na bagay, ang paborito mong libro na naiwan sa mesa, isang tala na itinago sa iyong bag, isang banayad na haplos sa isang nakakastress na araw. Hindi ito tungkol sa malalaking kilos o dramatikong deklarasyon, ito ay tungkol sa pagiging maaasahan, palagian, at presensya. Kapag sinabi ng Taurus na, "Mahal kita," ito ay sinusuportahan ng libong maliliit na patunay, mga patunay na ang iyong puso ay ligtas sa kanilang mga kamay. Ang yugtong ito ng pag-ibig ay malapit at nakapapaliwanag ng seguridad. Nagtatag ang Taurus ng katatagan sa iyong buhay, nag-aalok ng ginhawa at proteksyon ng walang hinihinging kapalit. Pinasusulong nila ang iyong mga pangarap, hinahawakan ang iyong mga takot ng may banayad na lakas, at tahimik na pinaalalahanan ka araw-araw na hindi ka nag-iisa. Mahal nila hindi lamang sa mga sandali, kundi sa pang-araw-araw na rutina, mga umagang mensahe, tawanan sa pagkain, tahimik na gabi ng pagkakasama, ngunit hindi bulag ang pag-ibig na ito. Humihingi ang Taurus ng katapatan, integridad at katapatan.
Kailangan nilang malaman na hindi nasayang ang kanilang tiwala, na ang santuwaryo na kanilang itinayo sa paligid mo ay nirerespeto. Hindi nila kailangan ng perpeksyon. Kailangan nila ng kasiguruhan. At sa kanilang presensya, ramdam mo ang bihirang seguridad, isang uri ng kapanatagan na dumarating lamang kapag ikaw ay ganap na nakikita at pinahahalagahan. Habang lumalalim ang relasyon, nagsimulang mangarap ang Taurus ng kinabukasan kasama ka. Tahimik nilang binanggit ang mga pangarap, mga planong magkasama, ang walang hanggan, mga planong nakabatay hindi sa pantasya, kundi sa realidad, katatagan, at mutual na respeto. Bawat kilos ay nagpapatibay sa katotohanan, ang kanilang pagmamahal ay hindi pansamantala, hindi kondisyonal, ito ay panghabang buhay na pangako na naghihintay na alagaan. Ngunit sa likod ng matatag na debosyong ito ay may tahimik na babala, ang pagmamahal ng Taurus ay isang kayamanan, at tulad ng lahat ng kayamanan, marupok ito kapag hindi pinahalagahan. Maaari nilang ialay ang walang hanggan, ngunit kung hindi ito pinahalagahan, maaari itong mawala ng tahimik, walang babala. Malaki ang kanilang debosyon, ngunit matibay ang kanilang hangganan. Dahil kapag nagmahal ang Taurus, hindi ito basta-basta, ito ay sagradong pangako, matatag na pangako, isang regalo ng kanilang buong puso. Tanggapin ito, pahalagahan ito, at makakamtan mo ang kanilang walang hanggan. Sirain ito, pabayaan ito, at makukuha mo wala. Kapag mahal ka ng Taurus, asahan ang walang hanggan o wala. Sa loob ng mahabang panahon, tila perpekto ang lahat. Naitayo ng Taurus ang isang santuwaryo ng pag-ibig sa paligid mo, matatag at hindi nagbabago. Walang kapantay ang kanilang katapatan, walang hanggan ang kanilang pasensya. Ngunit kahit ang pinakamalakas na pundasyon ay maaaring magkaroon ng bitak, at para sa isang Taurus, ang kawalang katiyakan ang pinakamalaking banta sa kanilang puso. Nagsimula ito sa maliliit na bagay, mga hindi nasagot na mensahe, nakalimutang pangako, naniniwala sila sa pangmatagalang pangako, sa katapatang kayang tiisin ang pagsubok. Ngunit habang ang maliliit na pagkadismaya ay naging pattern, nagsimulang bumuo ng tahimik na bagyo sa loob nila. Hindi basta itinaas ng Taurus ang boses. Hindi sila nakikipagkontra sa galit. Ang kanilang pag-ibig ay praktikal, nakabaon sa realidad, at maingat, gayon din ang kanilang paglayo. Kapag naramdaman nilang binabalewala, tahimik ang kanilang tugon, halos hindi mapansin. Walang dramatikong eksena, walang malalakas na pagtatalo. Wala kundi kawalan. Tahimik na distansya. At ang bigat ng katahimikan na yon ay mas malakas kaysa anumang salita. Napapansin mo ang pagbabago nila, ngunit maaaring hindi mo maintindihan kung bakit. Ang init ng kanilang puso ay ngayon nasusukat, ang atensyon nila ay mas maingat.
Nandyan pa rin sila, ngunit ang kanilang puso ay dahan-dahang umatras, parang alon na humihila palayo sa baybayin. Bawat pagkukulang, bawat senyales ng kawalang katiyakan, ay unti-unting sumisira sa tiwala at seguridad na kanilang itinayo. At dumating ang matinding realisasyon, hindi sapat ang pag-ibig kung hindi ito iginagalang. Ang mismong bagay na kanilang pinahahalagahan, ang katapatan, ang tiwala, ang sagradong ugnayan, ay tila nanganganib. Tahimik na tinatanong ng Taurus ang sarili, ibinibigay ko ba ang lahat sa isang taong hindi marunong pahalagahan ito? Itinatayo ko ba ang walang hanggan sa buhangin na nagbabago? Dahil para sa Taurus, ang pag-ibig ay hindi basta-basta. Ito ay sagrado. At kapag naramdaman nilang nasira ang sagradong tiwala, malinaw ang desisyon. Ang kanilang pag-ibig ay kayang tiisin ang limitadong dami ng sakit bago ito maging wala, tahimik, walang drama, ngunit hindi na mababawi. Kapag mahal ka ng Taurus, asahan ang walang hanggan o wala. Naniniwala sila sa pangmatagalang pangako, sa katapatang kayang tiisin ang pagsubok. Ngunit habang ang maliliit na pagkadismaya ay naging pattern, nagsimulang bumuo ng tahimik na bagyo sa loob nila. Hindi basta itinaas ng Taurus ang boses. Hindi sila nakikipagkontra sa galit. Ang kanilang pag-ibig ay praktikal, nakabaon sa realidad, at maingat, gayon din ang kanilang paglayo. Kapag naramdaman nilang binabalewala, tahimik ang kanilang tugon, halos hindi mapansin. Walang dramatikong eksena, walang malalakas na pagtatalo. Wala kundi kawalan. Tahimik na distansya. At ang bigat ng katahimikan na yon ay mas malakas kaysa anumang salita. Napapansin mo ang pagbabago nila, ngunit maaaring hindi mo maintindihan kung bakit. Ang init ng kanilang puso ay ngayon nasusukat, ang atensyon nila ay mas maingat. Nandyan pa rin sila, ngunit ang kanilang puso ay dahan-dahang umatras, parang alon na humihila palayo sa baybayin. Bawat pagkukulang, bawat senyales ng kawalang katiyakan, ay unti-unting sumisira sa tiwala at seguridad na kanilang itinayo. At dumating ang matinding realisasyon, hindi sapat ang pag-ibig kung hindi ito iginagalang. Ang mismong bagay na kanilang pinahahalagahan, ang katapatan, ang tiwala, ang sagradong ugnayan, ay tila nanganganib. Tahimik na tinatanong ng Taurus ang sarili, ibinibigay ko ba ang lahat sa isang taong hindi marunong pahalagahan ito? Itinatayo ko ba ang walang hanggan sa buhangin na nagbabago? Dahil para sa Taurus, ang pag-ibig ay hindi basta-basta. Ito ay sagrado. At kapag naramdaman nilang nasira ang sagradong tiwala, malinaw ang desisyon. Ang kanilang pag-ibig ay kayang tiisin ang limitadong dami ng sakit bago ito maging wala, tahimik, walang drama, ngunit hindi na mababawi. Kapag mahal ka ng Taurus, asahan ang walang hanggan o wala.
Dumating ang sandali ng katotohanan ng tahimik, ngunit may matinding bigat. Pinanatili ng Taurus ang kanilang pagmamahal ng matagal, maingat na nag-aalok ng pag-ibig, katatagan, at hindi matitinag na debosyon. Ngunit ngayon, hindi na maaaring balewalain ang mga senyales ng pagpapabaya, kasinungalingan, o kawalang katiyakan. Ang kanilang puso, bagamat malawak at matatag, ay may hangganan kahit para sa isang Taurus. Hinarap nila ang sitwasyon, hindi sa galit, kundi sa kaliwanagan. Bawat salita ay maingat, bawat kilos ay may layunin. "Ibinigay ko sa iyo ang lahat ng akin," maaaring sabihin nila, "at ipinangako sa akin ang walang hanggan." Ngunit ang walang hanggan ay hindi lang salita, ito ay kilos, katapatan, at respeto. Ang kanilang mga mata ay may dalang bigat ng libong tahimik na sakripisyo, ng di mabilang na sandali kung saan inuuna nila ang iyong pangangailangan kaysa sa kanilang sarili. Dito na ginagawa ng Taurus ang kanilang desisyon. Walang negosasyon, walang kompromiso sa kanilang pangunahing prinsipyo. Kung pinahahalagahan ang kanilang pagmamahal, mananatili sila, mas matatag pa kaysa dati. Ngunit kung maliitin ang kanilang debosyon, kung nasira ang kanilang tiwala, tuluyan silang umatras, tahimik, tiyak, at walang pagbabalik. Dito nagiging totoo ang katagang walang hanggan o wala. Hindi nagtatagal sa pag-aalinlangan ang Taurus. Hindi sila sumisigaw o nakikiusap ng walang katapusan. Ang kanilang pagmamahal ay pangako, at ang pangako ay sagrado. Kung hindi mo ito kayang pahalagahan, aalis sila, hindi sa galit, kundi upang panatilihin ang integridad ng kanilang puso. Para sa minamahal nila, ito ay nakapipinsala. Ang Taurus, na dating matibay na parang bato, ay ngayon malayo, hindi matitinag sa kanilang paninindigan. Ang katahimikan ay nagsasabi ng lahat, "Ibinigay ko sa iyo ang lahat, ngunit pinili mo ang iba. Hindi ko kayang manatili kung ang aking pagmamahal ay hindi pinahahalagahan." At sa sandaling iyon, hindi maikakaila ang katotohanan, ang magmahal ng isang Taurus ay hindi para sa mahina ang puso. Dahil ang Taurus ay hindi nagtatanggap ng mas mababa sa walang hanggan. Kapag mahal ka ng Taurus, asahan ang walang hanggan o wala. Ang magmahal ng Taurus ay hindi para sa mahina ang puso. Ang kanilang pagmamahal ay mapagpasensya, matatag, at nagbabago ng buhay, ngunit ito ay hindi kailanman basta-basta. Ibinibigay nila ang buong puso, katapatan, at oras sa taong tunay nilang pinapahalagahan. Kapag pinili ka ng isang Taurus, iniaalay nila ang katatagan, debosyon, at panghabang buhay na suporta. Ngunit tandaan, sagrado ang kanilang pagmamahal, at matibay ang kanilang hangganan. Kung nasira ang kanilang tiwala, kung binalewala ang kanilang dedikasyon, tahimik ngunit tiyak silang aalis. Walang pangalawang pagkakataon para sa pusang walang buong hangarin. Kaya, kung maswerte kang mahalin ng isang Taurus, pahalagahan mo ito. Alagaan mo ito. Protektahan mo ito. Dahil kapag mahal ka ng Taurus, ito ay walang hanggan o wala.